Alam mo ba na minsan mas malakas pa ang katahimikan kaysa sa matatamis na salita? Yung wala kang sinasabi, pero siya mismo naguguluhan, nagtatanong, at unti-unting nababaliw kakaisip kung ano ang iniisip mo. Kung gusto mong malaman kung paano gamitin ang Stoic Power of Silence para ikaw ang habulin at hindi ka iiwan, tapusin mo to. Bago natin simulan, nais kong magpasalamat sa mga loyal kong subscribers sa patuloy na pagsuporta sa aking channel. Kayo ang inspirasyon ko sa paggawa ng mga bagong content. Kung bago ka sa channel ko, comment mo na kung taga saan ka. Sa panahon ngayon, ang problema ng karamihan, lalo na sa usapang pag-ibig, ay sobrang salita, sobrang effort, sobrang habol. Parang lahat na lang gustong i-update. Good morning, kumain ka na ba? Nasa bahay ka na? Miss na kita, reply ka naman. At anong kapalit, isang simpleng seen, o minsan pa nga walang kahit ano. Ang sakit, di ba? Parang ikaw yung background music na hindi pinapansin. Nandyan ka pero hindi naririnig. Ito ang trap ng modern dating. The more you chase, the more they run. At the more you talk, the more your words lose value. Ganito isipin mo, may dalawang lalaki na parehong interesado sa iisang babae, si Juan. Laging online, laging nagre-react sa posts, halos araw-araw nagbubuhos ng good morning at good night messages. Si Marco, tahimik, minsan lang magparamdam. Pero kapag nagsalita, may dating, may lalim, may impact. Sino kaya ang mas iisipin ni babae bago matulog? Hindi si Juan, kasi predictable na siya. Lahat ng kilos niya parang scripted na teleserye. Paulit-ulit, wala ng thrill. Si Marco ang iisipin niya, kasi may tanong na hindi niya masagot. Bakit hindi siya nagparamdam? Bakit parang hindi siya affected? Bakit parang may alam siyang hindi ko alam? At doon nagsisimula ang kanyang pagkabaliw. Dito pumapasok ang Stoicism, isang pilosopiya na nagsasabing, hindi mo kontrolado ang kilos ng iba, pero kontrolado mo kung paano ka tutugon. At minsan ang pinakamalakas na tugon ay katahimikan. Ang katahimikan ay hindi lang kawalan ng salita. Ito ay isang mensaheng mas malakas pa kaysa sigaw. Kapag hindi ka nag-reply agad, pinapakita mong may sarili kang mundo. Kapag hindi ka laging present, nagiging rare ka. At kapag nagiging rare ka, doon nagkakaroon ng value. Ito yung tinatawag na scarcity effect. Mas pinahahalagahan natin ang bagay na mahirap makuha. And guess what? Kapag tahimik ka sa tamang paraan, ikaw ang nagiging pinakamahirap makuha. At dahil doon, ikaw ang pinakakinainisan at pinaka-na-addict siya. Isipin mo ito parang mall sale. Kapag everyday sale, wala nang pumapansin. Pero kapag 3 days lang sale, lahat nagpupunta kahit hindi naman kailangan. Ganun din sa presensya mo. Kung laging nandyan, wala nang halaga. Pero kung tama ang timing, bigla kang nagiging rare gem. O parang Netflix series. Kapag binge watch lahat, nawawala yung thrill. Pero kapag isang episode lang kada linggo, boom, Lahat naghihintay, lahat nag-iisip, lahat nababaliw sa susunod na mangyayari. Minsan mas nakakamiss yung taong hindi nagsasalita. Hindi lahat ng walang reply, walang care. Minsan yun pa yung pinakamay alam sa value ng oras niya. Ang katahimikan ay hindi kawalan, kundi presensya na may bigat. So paano mo gagamitin ang katahimikan sa modern dating? 1. Delayed response. Hindi lahat ng message kailangan ng instant reply. Kung lagi kang online at agad nagre-reply, nawawala ang weight ng attention mo. 2. Controlled presence. Hindi mo kailangang i-like lahat ng posts niya. Piliin mo lang yung impactful para mapaisip siya kung bakit yun ang napansin mo. 3. Non-reaction. Kapag may ginawa siyang bagay para lang itest ka, pakita siya ng bagong ka-close or nag-post ng date vibes, huwag agad mag-react. Ang hindi mo reaction mas malakas pa kaysa selos na message. 4. Self-focus. Habang tahimik ka, gawin mo siyang productive silence. Workout, aral, trabaho, hobbies. Para makita niya, kahit wala ka sa chat box niya, nandyan ka sa realidad mo. Ang katahimikan ay parang dagat, tahimik sa ibabaw pero napakalalim sa ilalim. At kapag pinasok mo, malulunod ka sa misteryo nito. Ganun ang epekto kapag natutunan mong gamitin ang katahimikan. Hindi ka basta lalaki o babae lang, ikaw ang nagiging dagat na gusto niyang tuklasin. Ngayon baka iniisip mo, eh paano kung mawala siya dahil sa katahimikan ko? Kapag nawala siya dahil hindi ka nagsalita, ibig sabihin hindi siya para sa'yo. Pero kapag bumalik siya dahil sa katahimikan mo, ibig sabihin ikaw ang hindi niya kayang kalimutan. At doon papasok ang tunay na Stoic secret. Ang katahimikan ay hindi laro, o ay disiplina at kontrol. At kung marunong ka nito, ikaw ang may hawak ng laro. Akala ng iba, kapag tahimik ka, wala kang laban. Pero sa totoo lang, doon ka mas malakas. Bakit? Dahil ang katahimikan may kakaibang epekto sa isip ng tao. Lalo na sa taong gusto mong mapansin ka. Sa modern dating, sanay na tayong lahat sa constant noise. Notifications, chats, reactions, emojis, lahat instant. Kaya kapag biglang may isang taong tahimik, parang glitch sa sistema, naguguluhan ang utak ng tao kasi nasanay ito na laging may sagot, laging may feedback, at dito nagkakaroon ng psychological effect. Kapag hindi ka nag-react, dun ka mas napapansin. Isipin mo yung eksena. Nag-post siya ng selfie. Ang daming nag-like, ang daming nag-comment. "Ganda mo! Wow! Miss you na!" Ikaw, tahimik. Guess what? Ikaw ang iisipin niya kasi yung iba predictable na, pero yung katahimikan mo, yun ang hindi niya kayang i-ignore. Parang exam na walang sagot key. Lagi niyang binabalikan kasi gusto niyang malaman ang kasagutan. Bakit ba malakas ang katahimikan? Simple lang, the brain hates uncertainty. First Zeigarnik effect. Sinasabi ng sikolohiya na mas natatandaan natin ang mga bagay na hindi natapos. Kapag hindi mo siya sinagot, yung utak niya hindi mapakali. Iniisip niya, anong ibig sabihin nun? Busy ba siya?
Galit ba siya? Ayaw ba niya sa akin? At habang iniisip niya yon, ikaw yung nasa utak niya. 2. Mystery creates attraction. Ang mga taong predictable, nawawala ang thrill. Pero ang taong may konting misteryo, sila ang nakakahook. Katahimikan mo misteryo. 3. Emotional contrast. Kapag sanay siya na lagi kang available tapos bigla kang natahimik, mas tumataas ang emotional intensity niya. Bakit bigla siyang nawala? May nangyari ba? Boom. Nabaliw na siya. Isipin mo yung laro ng chess. Hindi lahat ng galaw kailangang mabilis. Minsan, yung tahimik na paghihintay ang mismong nagpapakaba sa kalaban. Ganun ang katahimikan mo. Isang tahimik pero nakakatensyon na galaw. O parang horror movie. Hindi naman yung sigaw ang pinaka nakakatakot, kundi yung tahimik na eksena bago ang sigaw. Ganon din sa relasyon, yung hindi mo sinabi. Mas malakas ang impact kaysa sa lahat ng sinabi mo. Hindi lahat ng hindi nagsasalita walang nararamdaman. Minsan sila pa yung may pinakamaraming sinasabi sa tahimik nilang paraan. Paano mo gagamitin ang psychological power ng silence sa totoong buhay? 1. Master the pause. Kapag may tanong siya, wag agad sagutin. Mag-pause ng konti bago mag-reply. Kahit simpleng "Kumain ka na ba?" Kapag hindi mo agad sinagot, nagiging mas curious siya. 2. Strategic delays. Huwag maging robot na agad-agad nagre-reply. Example, kung nag-message siya ng 10:00, wag agad 10:01. Sagutin mo 10:15 or 10:30. Simple pero powerful. 3. Minimal words, maximum impact. Mas konti ang salita, mas malakas ang dating. Imbes na mag-explain ng mahaba, minsan mas malakas yung "okay" o kaya "noted." Bakit? Kasi mas nagiiwan ng tanong.
Silence in conflict.
Kapag galit siya, huwag agad sumabay sa init ng ulo. Kapag kaya mong tumahimik, ikaw ang nagiging mas kalmado. At siya ang lalong nababother. Ang katahimikan ay parang black hole. Hindi mo ito nakikita, hindi mo marinig, pero ramdam mo ang hatak. Mas tahimik, mas malakas ang gravity. At kapag pumasok siya sa orbit ng katahimikan mo, mahihirapan siyang makawala. Sa panahon ng typing indicators at seen zones, ito ang pinaka-weapon mo. Kapag nakita niya typing, tapos biglang nawala, kabog ang puso niya. Iisipin niya bakit ka biglang nawala. Kapag sinendan ka niya ng mahabang rant, tapos wala kang reply, mas lalo siyang maiinis at mas lalo siyang magfo-focus sa'yo. Kapag hindi ka nag-react sa mga Instagram stories niya, pero bigla kang nag-like after 3 days, boom, impact! Ngayon alam mo na kung bakit malakas ang katahimikan. Hindi ito simpleng ignore tactic. Ito ay psychological trigger na nagtutulak sa tao para isipin ka, hanapin ka, at tuloy-tuloy na ilagay ka sa utak niya. Pero tandaan, kailangan itong gamitin ng may disiplina dahil kapag sobra ka namang tahimik, baka isipin niya wala ka talagang pake. Ang sikreto ay balance. Sa panahon ng typing indicators, seen zones at instant replies, paano mo gagamitin ang katahimikan para siya mismo ang mabaliw kakaisip sa'yo? Kung dati, sulat at harana lang ang laban, ngayon, isang seen lang pwede nang mag-break ng puso.
Pero teka, paano kung kaya mong baliktarin ang laro gamit ang stoic silence? Yan ang aalamin natin ngayon. Ang dating game ngayon ay parang fast food, mabilis, instant at madaling makuha. Pero dahil mabilis, nawawala rin agad ang thrill at lasa. Laging available, nawawala ang mystery. Laging online, sure predictable. Laging nagre-react, nawawala ang value. At dahil dito, marami ang nagiging forgettable. Sa sobrang dami ng notifications, isa ka lang sa ingay. Imagine this scenario. Nag-chat ka ng hi, seen. Nagpadala ka ng meme, no reply. Nag-like ka ng 10 pictures niya, wala man lang siyang thanks. Pero isang beses lang siyang nag-post ng selfie. Biglang ang daming nag-react at ikaw isa ka lang sa libo-libo. Ang sakit, di ba? Parang nagiging invisible ka sa sobrang visible mo. At dito pumapasok ang tanong, paano ako magiging iba sa lahat ng nagpaparamdam sa kanya? Simple. Hindi ka magpaparamdam sa paraan ng lahat. Doon ka papasok gamit ang katahimikan. Ngayon, paano mo ia-apply ang katahimikan sa modern dating world? Put the seen zone power. Kapag sinendan ka niya ng mahaba, huwag agad mag-reply. Basahin mo, tapos iwan mong seen. Bakit? Kasi iniwanan mo siya sa cliffhanger. At tandaan, ang utak ng tao ay ayaw ng bitin. 2. The typing trick. Minsan mag-type ka ng saglit para makita niyang typing, tapos biglang mawala. Anong epekto? Para siyang nanood ng pelikula tapos biglang naputol. Mag-iisip siya ng magdamag kung ano sana ang sasabihin mo. 3. Instagram story game. Huwag ka mag-react agad sa mga stories niya. Hayaan mo muna ang iba ang maunang mag-react. Tapos ikaw, after 24 hours, biglang mag-reply ng isang simpleng word lang. Solid o kaya ganda. Mas malakas ang dating kasi ikaw yung huling nagmarka. 4. Controlled scarcity. Kung lahat ng tao ay always online, gawin mo kabaliktaran. Mag-online ka lang kapag importante. Mag-reply ka lang kapag may sense. Kapag bihira kang makita, mas hinahanap ka. Isipin mo yung favorite food mo. Kapag araw-araw mo siyang kinakain, nawawala ang excitement. Pero kapag once a week lang, boom. Mas lalong special, mas lalong inaabangan. Ganon din ang presence mo online. Kapag lagi kang nandyan, nawawala ang thrill. Pero kapag bihira ka, mas nagiging espesyal ang bawat galaw mo. Minsan, mas malakas ang epekto ng seen kaysa sa buong paragraph. Para mas malinaw, eto yung mga pwede mong gawin. 1. Delay strategy. Kung nag-reply siya ngayon, huwag mong sagutin within 5 minutes. Bigyan mo ng breathing space para siya mismo ang maghintay. Toy minimalist replies. Kapag sobrang haba ng message niya, huwag mong tapatan ng sobrang haba. Sagutin mo ng short pero intriguing. Example, siya, "Grabe, ang dami kong ginawa today, blah blah blah." Ikaw, "Interesting, tell me more next time." Bitin siya, kaya babalik siya. 3. Silent confidence. Kapag hindi siya nag-reply, huwag ka ring maghabol. Ang katahimikan mo ay signal ng self-respect. Tandaan, desperation kills attraction. 4. Offline presence. Habang tahimik ka online, magingay ka sa real life. Focus sa hobbies, fitness, career.
Para kapag nakita niya yung update mo after ilang araw, boom, value overload. Ang katahimikan sa modern dating ay parang AirPods. Hindi mo sila nakikita, pero ramdam mo yung presence. At kapag bigla silang nawala, mapapaisip ka, nasaan na kaya sila? Ganon din ikaw. Kapag marunong kang mawala sa ingay ng social media, ikaw yung pinaka napapansin. Alam mo ba na base sa studies, mas na-addict tayo sa mga bagay na unpredictable? Ito ang tinatawag na variable reward system. Kapag lagi kang predictable, nawawala ang excitement. Pero kapag hindi niya alam kung kailan ka magpaparamdam, dun siya mas nai-excite, mas naiengganyo, at mas nagiging attached, parang slot machine. Hindi mo alam kung kailan lalabas yung jackpot. Pero dahil unpredictable, lagi mong binabalikan. Ngayon, malinaw na. Sa modern dating world, hindi paramihan ng emojis, hindi paramihan ng memes, hindi paramihan ng good morning text ang laban. Ang tunay na nakaka-addict ay yung taong marunong gumamit ng tamang timing ng katahimikan. At kapag na-master mo ito, ikaw ang magiging exception sa lahat ng nagpaparamdam sa kanya. Pero teka, paano kung ikaw mismo natatakot sa katahimikan? Paano kung feeling mo kapag tumahimik ka, mawawala siya? Kung marunong kang gumamit ng katahimikan, ikaw ang may hawak ng huling baraha. Kasi sa dulo, hindi ito tungkol sa laro ng habulan o paramihan ng salita. Ito ay tungkol sa mastery sa sarili mo. At sa episode na ito, tuturuan kitang i-master ang katahimikan para hindi lang siya mabaliw sa'yo, kundi para ikaw mismo maging malaya at kontrolado ang emosyon mo. Ang problema ng karamihan, takot sa katahimikan.
Paano kung hindi na siya bumalik?
Paano kung isipin niyang wala akong pake? Paano kung may iba na siya? Sa sobrang takot na maiwan, nagiging overcompensating tayo. Sobra kang nagpapakita, sobra kang nagte-text na sobra kang naghahabol. At dahil dito, nawawala ang respeto niya. Ang irony? Yung takot mong mawala siya, yun mismo ang dahilan kung bakit ka niya iiwan. Ganito isipin mo, may kaibigan kang laging tumatawag, laging humihingi ng tulong, laging nakasabit sa'yo. Anong mararamdaman mo? Nakakasakal, pero may isa kang kaibigan na minsan lang magparamdam. Pero tuwing nandyan siya, may dalang value, may presence, may lalim. Anong mararamdaman mo? Hinahanap-hanap mo. Ganun din sa relasyon at dating. Kapag sobra kang available, nagiging background noise ka lang. Pero kapag marunong kang tumahimik, ikaw ang nagiging rare gem na hindi madaling palitan. Dito papasok ang Stoic principle. Control only what you can control and detach from what you cannot. Ang katahimikan ay hindi simpleng ignore. Ito ay disiplina. Isang pagpapaalala sa sarili na hindi lahat ng bagay kailangan mong habulin o sagutin. 1. Detach from outcome. Kapag natutunan mong tumahimik, Tinuturuan mo rin ang sarili mong maging okay kahit anong mangyari. Kung bumalik siya, good. Kung hindi, mas good. Kasi hindi mo na sayangin ang oras mo. 2. Value your energy. Hindi lahat ng taong gusto mong kausapin deserve ng energy mo. Minsan yung best move mo ay wag gumalaw. At doon mo makikita, yung totoong may pakialam, sila mismo ang lalapit. 3. Presence over words. Hindi lahat ng presensya kailangan may salita. Minsan, yung simpleng tahimik na confidence, yun ang pinaka-magnetic. Isipin mo yung boxer sa ring, hindi siya laging sumusuntok. Minsan na nag-aantay lang siya, tahimik, steady, pero lahat nakatutok sa kanya. Bakit? Kasi alam nilang sa tamang oras, isang suntok lang, game over. Ganun ka dapat sa relasyon. Hindi paramihan ng salita, kundi tamang timing ng presence. O isipin mo yung concert. Kapag biglang tumahimik ang banda bago ang malakas na drop, boom! Mas malakas ang impact ng musika. Ganon din ang katahimikan mo. Ang tunay na mahalaga, hindi kung gaano karami ang sinabi mo, kundi gaano kalakas ang dating ng mga oras na tumahimik ka. Step 1. Build inner world. Habang tahimik ka, dapat busy ka. Mag-focus sa goals, fitness, trabaho, pamilya, para kahit mawala siya, hindi mawawala ang mundo mo. Step 2. Use silence as filter. Kapag tumahimik ka at hindi siya bumalik, ibig sabihin hindi siya worthy ng energy mo. Kapag tumahimik ka at siya mismo ang nagparamdam, ibig sabihin ikaw ang tunay na mahalaga. Step 3. Confidence in stillness. Hindi ka nagtatago sa katahimikan, nagtitiwala ka dito. Ito ang level ng confidence na hindi madaling gayahin. Step 4. Balance. Tandaan, sobra ring katahimikan nagiging dead air. Kaya gamitin ito ng may timing, parang seasoning sa pagkain. Konti lang pero sapat para magbigay lasa. Ang katahimikan ay parang alang-alang, bamboo. Tahimik siyang nakatayo pero matibay. Kahit anong bagyo, hindi siya basta bumabagsak. Ganun ang stoic silence. Hindi ito kawalan ng laban, ito ay tahimik na lakas sa panahon ng social media. Kapag hindi mo siya agad ni-replyan, hindi ibig sabihin wala kang care, ibig sabihin hindi ka desperado. Kapag hindi mo siya pinansin sa stories niya, hindi ibig sabihin wala kang pake. Ibig sabihin pinapahalagahan mo lang ang atensyon mo at dito natututo siyang i-value ka dahil hindi ka tulad ng iba na laging available. Ikaw ang exception. Ngayon, malinaw na. Ang katahimikan ay hindi lang tactic para siya mabaliw sa'yo. Ito ay mastery ng sarili. Kapag marunong kang tumahimik sa tamang oras, hindi ka nagiging alipin ng emosyon. Hindi ka natatalo ng takot. Ikaw ang nagiging anchor sa gitna ng ingay ng modern dating world. At ang pinakamasarap, kapag natutunan mo ito, hindi mo na kailangang habulin ang kahit sino. Kasi sila mismo ang hahanap sa'yo. Ang tunay na stoic hindi natatakot sa katahimikan. Dahil alam niya sa katahimikan, nandoon ang tunay na lakas. Kung natutunan mo kung paano gawing ultimate weapon ang katahimikan, siguraduhin mong i-apply ito sa buhay mo starting today. At kung gusto mong mas marami pang Stoic secrets na makakatulong sa love life at personal growth mo, don't forget to like, share, and subscribe.
Dahil sa channel na to, hindi lang puso ang natututo, kundi pati isip mo. Salamat sa panonood.